Tignan mo nga, nakita ba? Nakita nyo?
Pinag-uusapan ngayon sa social media ang kumalat na live video ng actress, beauty queen, na si Herlene Budol matapos nitong nakalimutang underwear lamang ang kanyang suot sa pang-ibaba habang siya ay naka-live. Mapapanood ang recorder live video ni Herlene habang siya ay kumakain, habang kausap ang kasamahan na maririnig sa video, at kalaunan ay tumindig siya upang sana'y pumunta sa banyo, ngunit tila nakalimutan niyang naka-underwear lamang siya. Naging mabilis ang pangyayari dahil agad ring na-realize ni Herlene ang nangyari. Kaya bumalik siya uli sa harap ng kamera upang tanungin ang netizens kung mayroon ba silang nakita. Maririnig naman ang tawanan ng kasamahan niya at inaming nakalimutan rin nilang yun lang ang suot ni Herlene. Kumalat sa iba't ibang social media platform ang naturang recorded live video ni Herlene at inakala pa ng ilang netizens na pribadong parte ng katawan nito ang nakita sa video at wala itong suot-suot na underwear. Napareact si Herlene sa pangyayaring ito at anya ay wala siyang nakitang mali sa nangyari. Dahil hindi na rin bago sa mga tao na nakikita siyang naka-underwear lamang lalo na kapag siya ay rumarampa sa entablado na swimsuit lamang ang suot. Ikinagulat rin niya na malaking issue na kaagad sa ilan na nangyari bagamat inamin niyang isang pagkakamali ang nangyari at hindi ito intentional. Sadyang nangyayari sa buhay ng tao na minsan ay magkamali. Buong pahayag ni Herlene, big issue agad sa panty. Personally, I don't see anything wrong for the panty issue. Nagrarampa nga ako sa entablado wearing swimsuit. Halos abot hanggang langit nga hugis ng swimsuit ko, tapos ito panty lang. Well, it's part of human error and always remember mistake is part of human being. Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang isyung ito. Saad ng ilan sa mga nagkomento, habang tumatagal talaga may mga tao talagang nawawalan na ng kahihiyan para sa sarili. Mga bagay na mali ipipilit maging tama. Kaya ka hindi nabigyan ng korona kasi kahihiyan lang ibibigay mo sa bansa, hindi karangalan, pasensya na pero ito ang opinion ko. Sabi na nga ba, ayaw maniwala kasi ng mga kasama ko. Skin tone kulay ng panty, thank you for clarification, imagination and consideration and I thank you. Dami nilang issue, idol. Mga tao nga naman inggit lang yan. Hayaan mo sila basta ikaw gulang sago sa buhay. At mas piliin ang maging mabuting tao, kahit may mga taong walang ibang ginagawa kundi makita ang konting issue. Haha, dahil lang sa panty nagkakaganyan sila, baka idol wala silang panty na ganyan, bigyan mo nga idol para tumahimik.